Talaga nga namang kakaiba itong off-season ni Nikola Jokic at malayo nga sa ibang mga N B A superstars. Pero bago natin siya pag-usapan, ay atin muna ngang silipin at panoorin ito ang si Desmond Bane at ang kanyang ang pag-arrive at ang pag-welcome sa kanya ng kanyang bagong team na Orlando Magic after he was traded. Ito silipin natin.
Yeah, this, this, this a little, this a little different than Memphis right here. For sure.
Yeah,
that stare on the sideline, man. How you doing? Good. You good, coach? There she is.
Good pass, good time.
Yeah, for sure. Toughest jersey I'll ever wear. <laughs> For sure. What, what we think about the three, though? D B for three?
There you go. That's what it was?
I guess so.
At ngayon ay atin ang pag-usapan itong ang talagang kakaibang off-season ni Nikola Jokic. Well, for sure kapag naiisip nga natin na off-season ng isang N B A superstar, ang unang pumapasok sa ating isipan ay pagte-training, pag-e-ensayo, sila'y nasa gym shooting the basketball or nagwe-workout nga sila lifting weights. Kagaya na nga lamang neto ni Jimmy Butler na three days ago, in-upload nga itong video clip na ito ng kanyang trainer at itong si Jimmy Butler back in the lab na nga. Naghahanda na nga sa next season kahit malayo pa nga ito. Itong usual na nakikita nga natin mula sa mga ibang N B A star. Pero ibahin natin itong si Nikola Jokic nang dahil talagang ang kanyang off-season ay hindi nga focus solely sa pag-e-ensayo lamang, pagte-training, kung hindi it also involves having fun. At talagang sobrang saya nga yata ni Nikola Jokic ngayong off-season. At ito panoorin natin ang ilan sa mga video clip ng mga fans na pagpapakita nga na talagang kakaiba ang off-season ni Nikola Jokic mula sa ibang mga N B A stars.
Artscape sa Vladimirom Pribićem. Ide tu je i Senjorita sa Borisom Novićem koji će probati iznutra da sprovede Senjoritu Artscape. Ide kroz sredinu Artscape i Vladimir Pribić iznutra Senjorita. Artscape spolja iznutra Senjorita. Senjorita, dame i gospodo.
Walang reaksyon dito ng mga fans ay hati. Yung iba ay sinasabi na hayaan nga lang daw si Jokic nang dahil off-season naman. Pero pagbalik niya naman daw sa regular season, abay he will be back dominating the N B A and being the best player in the world. Pero yung iba ay sinasabi naman, abay hindi nga daw magtatagal ang pagiging best player in the world ni Nikola Jokic kung pagdating sa off-season, abay hindi nga daw siya nag-e-ensayo ng matindi. Nang dahil ang ibang mga N B A stars daw, abay talagang todo ensayo. Pero siya daw ay iba nga sa kanila. At yan ang hating reaksyon ng maraming fans patungkol nga dito sa mga video clip na ito.
Pero anyways, kayo, ano bang opinion nyo dito? Anong masasabi nyo? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.